Yo, good morning. Kakabit na tayo ng ano? Ang clutch disc. Ito yung clutch disc naman.
Hmm, practice.
Ayan. Para ano, maganda-ganda yung ano, sinusukat oh. Sakto.
May ano yan?
Heartbeat. Dumikit. Kasalpak na po siya oh. Yun. Galing. Galing. Tagalata.
Hmm.
<laughs> Tagalata.
Naka-live, naka-live pa naman eh.
Pasok na!
<laughs>
Oh, pwede.
Yun oh.
Linis na lang.
Gilas. Lagyan mo muna sa baba para hindi ano. Kahit na apat lang yan muna eh.
Oh, tinatipicture na ng may-ari.
Yun.